Hello mga lalabs! Ayan, nakita niyo po yung aking bunso. Pinakikita niya po yung ipin niya kasi po talagang maugang-mauga na po siya. Tapos, ah, inuuga niya ito dahil gustong-gusto niya na talaga pong bunutin itong ipin niya dahil umuuga-uga na nga po. Alam niyo naman po, nung mga bata po tayo, talagang tayo lang din po ang bumubunot ng ating ipin dahil ito ay mababaw lang, hindi ganon kalalim, hindi katulad ng matanda. O, ayan nga po, nakita nyo naman, ayan, <laughs> pinaglalaroan at inuuga-uga niya. At mamaya papakita ko sa inyo kung paano yan bunutin. Sige.
Eh, ay, nakaangat na ipin.
Ayaw matanggal eh. Then,
Hello po mga kalala. Mapuputol na po yung ipin ko kasi nga po maluwag.
maluwag, umuuga na.
Hello po ma'am, kasi nga po napuputol po ma'am yung ano ko eh.
Yung ipin.
Yung ipin ko.
Hmm.
Bawal niyo po ako pagtawanan.
Hmm. Pag po mga bata ay hindi gaanong masakit pag umuuga na, madali lang bunutin. Hmm, hindi po kamukha ng matatanda na talaga nakakapit na talaga yung ipin. Eh, maluwag na po't mauga na ako kasi nung mauga na po yung ipin ko, ayan, ganyan. Binubunot ko po mag-isa.
Matagal pa po mabubunot.
Hmm.
Mga twenty minutes.
<laughs>
Ayun na, nakukutin na, ayun na.
Hmm. Napuputol na po kasi po nabubunot na yung ipin niya. Ako po kasi nung bata ako, pag umuuga, nilalaro ko lang ng dila ko, kaya inuuga-uga ko na siya para kusa na siyang matanggal. Maganda naman dila, ah, ah, ah. Ah. Hmm. Hmm. Paano ba bubunot dito?
Bubuhin mo dyan.
Ah, ha, ha, ha.
Yo, nadali.
Ay, ay, ayaw pang...
Tanggal na ba, bebe? Oo.
Oh, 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 oh.
Malikot. Mga dalawa.
Sandali, kamay mo naman, eh, di ko makita.
Ay, ba't ba? Kaliit naman kasi ng tali nyo.
Diyos ko daw, kalit daw ng tali, laki-laki na nga nere, oh.
Oh!
Ayun na.
Oh, bitaw, kamay.
Oh, shit.
Kamay mo, eh, paano naman, ah, ah.
Ah!
Ah, ah.
Ah.
Ah, Ah!
<laughs> Tanggal na. Oh.
Oh!
Ayan na.
<laughs>
Galing ah.
Oh!
Natanggal na.
Diba sabi sa'yo eh, ala.
Oh!
Oh.
Wala na!
Eh, naka-video pa.
Oo.
Galing ah. May dentista.
Ayan mo, oh. Eh, ano mo gano'n, oh.
Natanggal na ba belt? Kaya naman ah.
Tapal mo, kagat mo yung ipin, yung ano, yung
O, di ba? Sabi sa inyo eh.
Pabunot naman dentista yan. nine hundred yan.
hmm, bunot na, mababaw lang pagkaipin ng bata. Oh.
Sabi sa'yo, isang tanggal lang yan eh.
Kaya lang nakakapit. Mga lalabs.
Galing ah.
O, di ba? E di okay na.
Hmm.
Sabi
Eh kung kay Herbasio mo pinabunot yan, isang libo.
<laughs> Ayan, mga lalabs yung kanyang ipin. Oh. Matapang naman mga lalabs, eh, dahil kanina pa niya po ito pinatatanggal. Oh. Ayan. Hmm, di ba? Ay, nasa unahan ng ipin niya. Hmm. <laughs> Matapang eh, oh. Bunot na mga lalabs. Oh, kasi bagya na lang siya nakakapit kasi maliit na maliit na lang yung ah, nakakapit po sa kanya at umuuga na. Hmm. Ayan, o, diba? Tanggal na. Hmm. Libre bunot mga lalabs. Kasi pangkaraniwan tayo mga bata noon, tayo lang talaga nagtatanggal ng ipin natin. Inuuga-uga lang po natin. Saka ginaganon-ganon lang natin kasi hindi naman sila ganon kakapit.
Oo.
Mabababaw lang yung kapit ng ipin ng bata.
Pakita mo.
Hmm, ayan. Oh. Tingnan mo, ah.
Ah,
Bunot na ipin.
hindi ka, ngiti ka.
<laughs> Bungal na ipin. <laughs>
Ngiti ka nga.
Ayan, oh. Hmm. Sige, pakita mo yung ano mo, tanggal yung ipin. <laughs>
Ngiti ka.
Thank you. Ayan, oh, di ba? Tanggal na yung kanyang isang ipin ay mga lalabs. Mm-hmm. Di ba? Oh. Ayan, mabait. Palitan mo yung ipin ko ng magandang tubo. Ayan. Oh, ayan, oh. <laughs> Siyempre. Papaalam pa sa ipin niya. <laughs> Ay. <laughs> Ayun, nandun na sa bubong. <laughs> Thank you for watching mga lalabs. Bye-bye. O, ganun lang po yun.